Ang pagnanais ng Pilipinas na mapalawak pa ang undersea continental shelf ng bansa ang naging ugat ng muling pagliyab sa usapin patungkol sa Sabah na matagal nang pinagtatalunan ng mga inapo ng dating sultanato ng Sulu at ng gobyerno ng Malaysia. Ang issue ay lumabas matapos hiniling ng Maynila sa kinatawan ng United Nations noong nakaraang buwan na pormal na kilalanin ang lawak ng undersea continental seabed nito sa South China Sea, kung saan magkakaroon ito ng eksklusibong karapatan na pagsamantalahan ang mga mapagkukunan o ang mga likas na yaman na nakapaloob dito. Na sa sobrang lawak nito ay inaasahang aabot ito sa mga baseline ng Sabah, na para sa Malaysia ay parang inaangkin na ng Republika ng Pilipinas ang buong estado ng Sabah. Kaya mabilis nitong tinututulan ang mga hakbang na ito ng Pilipinas, kung saan ay hiniling ng Malaysia sa United Nations Commission on the Limits of the Continental Shelf o UNCLOS na huwag suriin at gawing kwalipikado ang partial submission ng Pilipinas dahil malinaw nitong binabalewala ang hindi mapag-aalinlangang soberanya ng Malaysia sa estado ng Sabah. Sinabi pa ng Malaysia na ang Sabah ay palaging isang mahalagang bahagi ng Malaysia at kinikilala ng United Nations at ng internasyonal na komunidad bilang bahagi ng Malaysia mula nang mabuo ang Federation of Malaysia noong September sixteen, nineteen sixty-three at sinasabing malinaw na ang pag-angkin ng Republika ng Pilipinas sa Sabah ay walang anumang batayan sa ilalim ng internasyonal na batas at ang kanilang bansa ay handang ipaglalaban ang kanilang mga sakop na teritoryo. Gaya na lamang noong ipinaglalaban nito ang kanilang karapatan sa Sabah sa mga inapo ng dating sultanato ng Sulu, na matapos ang ilang taon ay nakamit din nito ang pagkapanalo. Nang ang isang korte sa France ay nagbigay sa Malaysia ng isang final na tagumpay sa isang matagal ng hindi pagkakaunawaan sa mga umano'y tagapagmana ng sultanato ng Sulu na naghahangad na agawin ang mga ari-arian ng estado sa buong mundo para ipatupad ang fourteen point nine billion dollars arbitration award na napanalunan nila laban sa Southeast Asian nations. Ang hatol ng Paris Court of Appeal ay natagpuan na ang arbitral tribunal na duminig sa petisyon na inihain ng mga Pilipinong tagapagmana ng huling sultan ng Sulu ay walang jurisdiksyon sa kaso. Ang paghatol ay nagpapahiwatig na ang Paris Court of Appeal ay nagpapawalang bisa sa fourteen point nine billion dollars na parangal na ipinasa. Isang desisyon na talaga namang nakakadismaya para sa mga tagapagmana na inapo ng dating sultanato ng Sulu. Pero bakit nga ba takot ang Malaysia na maibalik sa Pilipinas ang Sabah? Well, ang pinakapuntong sagot dyan na maliban sa naniniwala ang Malaysia na ang Sabah ay hindi na pag-aari ng Sultanato ng Sulu mula nang ito ay malipat sa kanila ng mga Briton, ay dahil na rin sa ang Sabah ay nagbibigay sa Malaysia ng mahigit kumulang seventy billion U S dollars bawat taon sa kita nito mula sa langis, troso at mineral. Kaya para sa Malaysia ay bakit ito ibabalik? Ang Malaysia ay patuloy sa paggamit sa mga likas na yaman na ito habang patuloy naman itong ipinipilit noon ang pagbabayad ng maliit na halaga na seventy thousand pesos sa taunang upa nito sa Sultanato ng Sulu. Mga hakbang na hindi katanggap-tanggap at makatarungan sa panig ng mga tagapagmana. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng mga kaganapan o isyu na kinasasangkutan ng Pilipinas at Malaysia patungkol sa Sabah, ay marami pa ring mga political analyst ang nagsasabi at naniniwala na si Pangulong Marcos Junior lang ang may kakayahang ayusin ang hidwaan na ito sa agawan ng teritoryo. Kailangan lang daw niyang makipag-usap, linawin at makipag-ayos sa Malaysia. Hindi tulad ng China na hindi lamang nagtayo, ngunit nag-armas din ng kanilang mga artificial na isla sa loob ng ating exclusive economic zone. Ngunit ang lahat pa rin ito ay nakadepende pa rin kay Pangulong Marcos Junior kung handa itong maglaan ng oras sa hidwaan sa Sabah. Gayunpaman, kahit na hindi masyadong naisa sa publiko ang mga ginagawang hakbang ng ating Pangulong Marcos ngayon patungkol sa usapin sa Sabah, ay mapapansin din naman natin na halos sunod-sunod ang pakikipagpulong ng mga matataas na opisyal ng Malaysia sa ating Pangulo, kung saan ang kanilang mga talakayan ay patungkol sa bilateral na kooperasyon ng Pilipinas at Malaysia, na muling pinagtitibay ang pagnanais ng dalawang bansa na pasiglahin ang mga ugnayan, na bilang mga kapitbahay kinikilala ng Pilipinas at Malaysia ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Sumang-ayon silang ipagpatuloy ang kooperasyon sa mga usapin sa politika at seguridad, muling pag-iinit ng Joint Commission meetings at magkasanib ng mga hakbang para labanan ang transnasyonal na krimen at terorismo, agrikultura, halal na industriya, Islamic banking, edukasyon, turismo at kultura, palakasan at ang digital na ekonomiya. Ilan lamang ito sa mga usapin na tinalakay ng Pilipinas at Malaysia, at ang usapin sa Sabah ay tila na isasantabi pa muna sa ngayon. Subalit ang kasaysayan sa teritoryo ng Sultanato ng Sulu sa Sabah ay hindi bibitawan ng gobyerno ng Pilipinas at patuloy na ipaglalaban ang ating karapatan doon. Amigo, anong masasabi mo sa ating topic ngayon? Nararapat bang isantabi na muna ang hidwaan ng Pilipinas at Malaysia patungkol sa Sabah? O dapat bang isulong ng Pilipinas ang pagbawi sa Sabah? Well, comment down your opinion para mapag-usapan naman natin ang iyong reaksyon patungkol dito. Well, kung nagustuhan mo ang video nating ito, amigo, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo namang kalimutang i-like ang video na ito at i-click mo na rin ang subscribe at bell button nang sa ganon ay magiging updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Maraming salamat, amigo.